Ang sinaunang kasaysayan, ang paglaganap ng tao sa Timog Silangang Asya. Sa loob ng mahabang panahon, tayo ay naniwala at sumunod sa paniniwala na ang pinagmulan ng unang tao sa ating bansa ay nagmula sa mga Aeta, Indones at Malay. Ito ay base sa teoryang Waves of Migration ni Henry Otley Beyer. Ngunit sa kasalukuyan ay mas tinatanggap na ng mga eksperto na ang pinagmulan ng mga unang tao sa Timog Silangang Asya ay ang mga Austronesians. Ito ay base sa pag-aaral nila Peter Bellwood at Wilhelm Solheim. Si Bellwood at Solheim ay kilalang dalubhasa sa larangan ng pag-aaral ng Timog Silangang Asya at prehistoric archaeology. Sila ay nagbigay ng mahalagang teorya at kontribusyon sa pag-unawa sa pinagmulan at paglaganap ng mga Austronesian sa rehiyong ito. Ang Mainland Origin Hypothesis ni Peter Bellwood ay isa sa mga teorya na nagtuturo na ang mga Austronesian ay nagmula sa Timog China at naglakbay patungong Taiwan. At mula roon ay kumalat sa iba't ibang bahagi ng Timog Silangang Asya at sa iba pang mga lugar. Ipinapakita ng teoryang ito ang koneksyon sa pagitan ng mga wika at kultura sa mga lugar na kanilang dinatnan. Ang mga wika sa bansang Indonesia, Malaysia, Pilipinas at iba pa ay may pagkakahawig dahil sa kanilang pinagmulan ng mga Austronesian. Isang halimbawa nito ay ang bahay sa Tagalog ay balay sa Bisaya at bahasa sa bansang Indonesia. Sa kabilang banda, ang Island Origin Hypothesis ni Wilhelm Solheim ay naniniwala na ang mga Austronesian ay unang dumating sa Pilipinas mula sa Indonesia. Ipinapakita ng teoryang ito ang malawakang koneksyon ng mga bansa sa pamamagitan ng kalakalan at komunikasyon. Magkaiba man ang pananaw ng dalawang eksperto sa detalye ng pagdating ng mga Austronesian sa Timog Silangang Asya, ngunit pareho silang nagsusulong ng konsepto na ang Austronesian ay nagdulot ng malalim na impluwensya sa rehiyon sa pamamagitan ng kanilang migrasyon, kultura, wika at teknolohiya. Sino nga ba ang mga Austronesians? Ang mga Austronesians ay isang pangkat ng tao na nagmula sa isang malawakang paglipat mula Taiwan patungo sa iba't ibang bahagi ng Timog Silangang Asya, mga isla sa Pacific, New Zealand, Hawaii, Madagascar sa Africa, at Easter Island sa Amerika.
Ang salitang Austronesian ay nagmula sa dalawang salita na Australis at Nesus. Ang kanilang pagsulong ay nagdulot ng malalim na impluwensya sa kultura, wika, teknolohiya at pampulitika sa mga lugar na kanilang napuntahan. Ang paglalakbay ng mga Austronesians ay isang mahalagang bahagi ng kasaysayan ng Timog Silangang Asya. Ang mga pagbabagong dulot nito ay nagbigay daan sa pagbubukas ng mga kabihasnan at pagkakaroon ng mga ugnayan sa iba't ibang mga komunidad. Ang kanilang mga kontribusyon ay naging bahagi ng makabuluhang pag-unlad ng mga lugar kung saan sila nanirahan. Ang mga teknolohiyang pandagat tulad ng mga layag at iba pang uri ng bangka ay nagbigay daan sa kanilang malawakang paglalakbay at pag-aari ng mga isla. Sila rin ay nagdala ng mga kultural na aspeto tulad ng pagsulat, musika, sining at iba pang tradisyon. Ang mga halaman at hayop na kanilang daladala ay nagdulot ng mga pagbabago sa agrikultura at pangangalakal sa mga lugar na kanilang dinatnan. Naging mahalaga ang pag-aalaga ng mga hayop tulad ng manok, baboy at iba pa sa kanilang pamumuhay at ekonomiya. Sa pangkalahatan, ang mga Austronesians ay nagdala ng malalim na impluwensya sa mga rehiyon na kanilang napuntahan. Nagdulot ng mga pagbabago sa lahat ng aspeto ng pamumuhay mula sa wika at relihiyon hanggang sa teknolohiya at sining. Ang kanilang migrasyon ay nagpapakita ng mahigpit na ugnayan ng tao sa kalikasan at sa kanilang kapwa-tao sa iba't ibang mga kultura at mga lugar. Ang sinaunang kasaysayan, ang paglaganap ng tao sa Timog Silangang Asya.